Tao ko basang ito sa pamangkin ko. At least, di masayang. Magkaon na muna, di. Mag-uno ka na naman. Eating time. We have egg, pancit, and a little bit of rice. So,
Aray, okay. Ano sa may babaw?
Wow, thank you so much sa blessing.
May hotdog. Gusto mo hotdog?
Wala.
Ako din ayaw.
Favorite ko, di kan man ka din egg, oh. Favorite ko, ah.
Abo ko na. Di ko kaya.
Nalalasa ko ang egg.
Di ka nalansa?
Luto na yan eh.
Yawa.
Hindi ka malansa. Ang sarap niya sa pansit.
Pansit canton.
Sa pansit, masiram siya. Ang gulay ka, tita.
Grabe ako yun. Ano? Pag ito ko ngayon, di pa man yun nagluluto.
11 na?
Nagkaroon na ka.
Ito pa kanin. Ito pa kanin. Ang pinabalon mo kay Harit, naubos niya man.
Hindi.
Minsan, naubos man. May minsan di.
Inaintan ko siya.
Ba't ako rin nga tumagkaon man, ano?
Sabihan ko siya, "Nyanga, kailan mo magkaon?" Ano kaya nag-amon? Sabi ko, "Pag lunchtime, lunchtime, hindi playtime." Namura na pag-iintan.
Ano lasa ni kan? Gakape man siya, no?
Kape na malabsay.
Wala lang sugar kasi no sugar yan eh.
So, alam mo sa malabnaw na pagkatimpla ng may coffee mate? Malabsay. Na may, ano, may chia seed.
Hindi pa kita nagtod. Mangrubog-rubog na naman ako ta <laughs> nakukbit.
Saan ka nang ako?
Yan, nababa. Kina pigparakot ko idi sa itaas. Maray ngani ito na bang
Kina binakal mo sa online so kwa.
Polangui, kamahal. Mas maray pa lang sa online. 100 baya so per meter.
Kina pag online, ito man.